Yan mga boss idol, ito yung gagawin natin ng plansa. Kapartner dito sa ginawa nating salangan ng ano, ng kapartner niya. Gagawin natin ng plansa to. Ay, may dalawang butas. Ayan, gagawin natin ng plansa. Abang-abangan nyo na lang mga boss idol kung paano natin gagawin yan. Ito, para dito yan sa dalawang lulusot yan dyan. Ayan, stainless na ang ginamit ko mga idol para hindi kakalawangin kasi umiinit to eh. Pag umiinit, siyempre kinakalawang yan. Alright mga boss idol. Tapos na to mga idol, tapos itong plansa. Tapos na rin. Kanina, oh, nasimbol natin yan. Simbol natin lahat yan, fabricate yan. Oh. Mga idol, natapos na rin sa wakas. Tornilyo, stainless na rin yan. Stainless na rin yan kasi pag umiinit, kinakalawang yan. Yan. Okay na mga idol. Ayan mga boss idol, nakakuha na tayo ng bakal. May bago tayong project ngayon mga idol. Yung bakal na to. Gagawin natin yan yung salangan ng ano, ng vulcanizing, ganito. Ganito yung gagawin natin mga idol. May nagpagawa sa atin tayo ng ganito mga idol. Yan na lang din yung gagayahan natin. Para ano, umorder sa atin, wala silang salangan ng pang ano, pang tubeless na truck. Ayan, sinasalangan namin ng truck yan. So ako rin gumawa niyan, medyo matagal na sa atin yan. Nagpagawa sa atin yung kumpare natin. Ayan o. Yan mga idol. Subaybayan nyo na lang kung paano natin buuhin para maging ganyan siya. Salangan ng vulcanizing. Okay. Ayan o, mga idol, ito ang gagamitin natin yung pang sentro. Pinakataas niya. Tapos ito naman, kumuha tayo ng pang ano ng plansa. Tinansya natin yung kapal niyan para sa paggawa ng plansa. Ito naman isa yung makapal na to, para yan dito. Yan, pinapagan ng gulong kasi kailangan makapal yan para hindi bumaluktot. Eh malalaking isasalang dyan eh. Yan, abang-abangan nyo na lang mga idol kung paano natin buuhin yan.
Alright, simulan na natin yan. Putol-putulin ko muna yan mga idol. Yung mga gagamitin natin, nagbili na rin tayo ng cutting disc, apat. Tapos yung welding rod.
Sali mo rin kami.
Ayan, mga idol.
Tignan mo, sabi mo, tignan mo naman yung dalawa.
Tapos yung binili nating mga bakal, medyo makakapal, mabibigat para hindi kaagad masira.
Sabi mo, pagkuhan, tignan mo naman yung mga kasama ko kung ano mga ginagawa.
Pang heavy duty na yung ginano ko kasi para to sa mga ano, pang sa para pan truck, para makakapal ng kinuha ko mga idol.
Idol, ang video natin ngayon ay gagawa ako ng gamit ng vulcanizing salangan at saka plansa. Ayan, sinimulan ang pagsukat ng bakal para maputol-putol at sinigurado ko rin na tama ang sukat at paghiwa nito para maayos at maganda ang pagkakagawa nito. At kung nagustuhan nyo ang video ong ito, pa like, share and subscribe mga boss idol para mas updated kayo sa aking mga video. Pakipindot na lang notification bell, at kung gusto magtanong at magpagawa ng ganito gamit na ginawa ko, paki-messages ninyo na lang ako mga boss idol. Salamat po.
Ayan mga boss, idol, ito yung gagawin natin ng plansa. Kapartner dito sa ginawa nating salangan ng ano, ng kapartner niya. Gagawin natin ng plansa to. Ay, may dalawang butas. Ayan, gagawin natin ng plansa. Abang-abangan nyo na lang mga boss, idol, kung paano natin gagawin yan. Ito, para dito yan, sa dalawang lulusot yan dyan. Ayan, stainless na ginamit ko mga idol para hindi kakalawangin kasi umiinit to eh. Pag umiinit, siyempre kinakalawang yan. Alright mga boss, idol, abang-abangan nyo na lang. Malapit-lapit na matapos tong ginagawa natin. Medyo matagal din siya gawin kasi mabusisi. Nakapagawa ng plancha, medyo mahirap din. Yan, yung ginawa natin, no. Kailangan yung welding natin dyan, ano yan, solid. Para hindi siya bibigay, ano, mga idol. Oh. Mga full weld mga yan. Full weld dyan yung ginawa natin mga idol. Para pang matagalan na. Saka makakapal na bakal yung ginawa ko dyan. Right mga idol. Yan mga boss, idol. Natapos na yung ano natin. Tapos na yung ginawa natin. Ito na yung ginawa natin mga idol. Medyo mahirapan din tayo. Ayan oh. Tapos na to mga idol. Tapos itong plansa. Tapos na rin. Kanina oh, nasimbol natin yan. Simbol natin lahat yan. Fabricate yan oh. Mga idol, natapos na rin sa wakas. Ito. Tapos yan. Tapos na yan, pintura na lang to mga idol. Kailangan mapinturahan na. Tapos na yung gawa natin. Medyo matibay yung pagkagawa natin ngayon dito. Ayan oh. Ito para dito yan. Ayan, idol oh. Oh. Ayan. Pinagawa lang sa atin to. Ayan yung mga luma natin ginawa. Yan yung ginagamit namin ngayon ito. Doon na lang tayo nagkopya ng pag ginawa natin, dito natin kinopya. Pero mas maganda ngayon yung ginawa natin sa ano, mas maganda, mas matibay. Mabigat yung bakal. Ayan. Ayos na to mga idol. Kunting langis-langis na lang to. Tapos pintura. Medyo maano pa eh. Yan, pinturahan muna natin kaya yan.
Tingnan natin kung kaya pa natin pinturahan yan mga idol. Tapos ito, ginamit natin tornilyo, stainless na rin yan. Stainless na rin yan kasi pag uminit, nakalawang yan eh. Yan. Okay na mga idol. Isang buo na yan. Ayos na to mga idol. No. Yan ang ano dyan. Kaya may guide dyan eh, para dyan sa tatapat, hindi na gagalaw-galaw. Ayun, okay na mga idol. Napinturahan pa yan, gwapo na yan.
Nice.
Ay, sa wakas, tapos din. Ligpit na tayo. So, ilang araw din natin binira. Daming istorbo kasi. Pa ito kanina. Hirapan tayo magbaluktot, maggawa ng ring. Mano-mano lang natin ginawa. Pinalo-palo lang natin tong ring na to. Medyo matigas yung bakal, nahirapan din tayo. So okay na sa wakas, natapos na rin. Yan mga boss, idol, nangyari na yung ano natin.
Hindi pa lalabas yung ano niyan, interior.
Ginawa, inanuhan na natin ng ano yan.
Sa iba.
Pinturuhan na natin ng primer. Kaso kulang yung primer natin. Bahala na dyan si boss. Pag primer. Yung bata natin, oh.
Yung kanina, di na ako nag-aalis. Puro gastos pinangabot ko. Ha?
Natapos din. Wakas. Yan mga boss, idol. Ito na yung kabuuan ng ano natin.
Ayan, tanggal na yan. Di ba lalabas yung interior dyan?
Ginawa natin.
Gumagawa?
Kuha na rin.
Di ba butas dito?
Yan mga boss, idol. Sa wakas, natapos na natin yung project natin na salangan ng vulcanizing pinagawa sa atin. Ayun na, pininturahan ko na yan kanina. Pininturahan ko na ng primer pero parang kulang pa sa primer, kinapos. Hindi na ako bumili mga idol. Bahala na si boss dyan magdagdag ng primer.
Ayan o.
Ayos na ayos na to. Pang matagalan na yung gawa natin. Pang matagalan na to.
Hindi naman na siguro maano yan.
Medyo makakapal na bakal yung binira ko rito mga idol para hindi na ng ano, madalian.
Kasi, labis ako.
Ito pang heavy duty na yan mga idol.
Yan, may ingay. Lagyan ng pag nilagyan na ng langis dito, wala na yan. Wala nang ingay na yan. Hindi ko muna nilagyan langis kasi nagpintura ako eh. Right, mga boss. Bahala na dyan, boss.
Sulit talas na ito.
Nice.